Hello guys, nagpatama itong aking Swertres prediction angle calendar. Noong September nine, nine P M draw, ang result ay five nine two. Nagpatama siya pero rambo lang. Ito. Ito ang five nine two. five nine two. Nagbilang pa itaas, count four pataas. one, two, three, four. Ayan. Ang lumabas pagka five P M September ten ay four five two. Rambo lang siya. Ito. Ganito ang ano, formula. Always count four from last digit ending ng result. Example, evening draw result ay five nine two. Ito po, five nine two. Kung saan saang kahon ang five nine two, yan. Hindi kayo lalabas ng guhit dyan. Example, five nine two. one, two, three, four. Ayan. five four two. Makikita natin. Kaso ang lumabas pagka five P M September ten ay four five two. Rumble. Tapos September ten, ang result ng three digit nine P M draw September ten ay eight zero seven. Ito. eight zero seven. Count four pa kanan. Ito, count four pa kanan. one, two, three, four. Ayan. Lumabas ang six nine two pagka nine P M draw pa rin. September eleven. Ito po. eight zero seven, count four pa kanan, one, two, three, four. Ayan. Rumble, nagpatama. Kasi ang lumabas ay six nine two noong September eleven. Ngayon, September twelve, ito ang ating guide. six nine two. Ito ating pattern. Ito ang ating pattern. six nine two. Count four pataas, one, two, three, four. Ayan. Pwede itong mga number na andito. one one four, one one zero, or one zero four. E kung pababa naman, ito, six nine two, one, two, three, four. Ayan. Pwede ang mga number na nandito. Pwede yan tayaan. E kung pakaliwa, six nine two, count four pakaliwa, one, two, three, four. Ayan. Pwede rin tong mga number na malapit dito. Pero sa mga mahihilig lang to, mahihilig tumaya ng Swertres. Sana makuha sa aking angle guide. Good luck.